So hey guys, ito na naman kami ang CirDiz Family. So Sunday syempre. Umpisahan natin ang araw natin sa pagsisimba. Alright, dito ulit tayo magsisimba sa church na sinisimba namin na malapit lang sa bahay namin. So guys, hope you guys have a blessed day today. Uh, samahan nyo kami sa araw na to, araw ng linggo, dito sa Belgium. It's very cloudy. Mm, at naka-jacket na ulit tayo. Sige, simba muna tayo. Okay, papatayin ko na to. Later na uli. Hi.
Be quiet.
Quiet. We got to start the mass.
We are church.
Where we are?
In church.
We're in church.
I got some
Yeah. You know what we're gonna do in what we're gonna do in the church?
clean the church.
No, we're gonna pray.
And also some snacks are right there.
<laughs> Later, okay. <laughs> Did you already put the money in the poche? Okay, tapos na po ang misa.
First Sunday of of the month.
Hmm. Ayan, may nakuha silang <laughs> uh, may na-receive silang choco milk.
Ano, may parang salo-salo sila.
<laughs> Alright, tapos na ang misa. Banal na naman daw kami. Hindi naman.
I feel blessed.
Magandang culture naman yan. Ayan, you wanna say, oh, pasa ba? What's your dress? Oh, andito pa kami sa may playground. Oh, Macy, Macy, wait. Oh, kahit nandito kami sa Europe, dinadala pa din namin yung culture natin bilang Filipino family na nagsisimba sama-sama every Sunday. Oh, drink, drink, drink. Every Sunday kasi nung kinalakihan namin, pareho kaming Pilipinong mag-asawa. Kaya talaga,
Blessed.
Chocolate.
kaya talagang every Sunday magsisimba kami.
Did you pray?
Para paglaki nitong mga to, ganun din ang gagawin nila sa mga magiging pamilya nila.
Did you pray? It's nice to to go in the church, huh?
I found a, um, a Viking.
Alright, so here we go.
Yeah, it's so nice to go in the church, huh? Yeah, because Papa Jesus will, you know, will be happy.
Hmm. What did you pray for?
Uh, I,
What did you wish?
I wish for a corona.
<laughs> Ayla?
No.
Ayla, why we go to church? What did why we go to church? Because we want to say,
Thank you, Papa Jesus.
Amen.
you want to, we want to, you want to say thank you for all the blessings that we get, huh?
<laughs> I want to say amen. <laughs> We to say thank you to Papa Jesus.
Alright, stay lang kami dito sandali, tapos mamaya uwi na kami for lunch.
In trouble.
Yes.
Oh, not, not.
What we gonna eat later?
Stay because Willow might make the the bed kaput.
Check the camera.
And and Kuya is coming and Ate Ira. At nakauwi na nga kami ng bahay. Galing sa simbahan. At syempre, nakasalang na si Mami si Kusina. Mm. And si Chef. Ang aking asawang mahilig magluto. Ano, anong menu natin, Miss Chef?
Ginataang langka.
Alright. Oo.
With prito.
Magpiprito siya ng mackerel. Tapos, ito ay ongoing. Wow, langka! Igagatan langka, ginataang langka at pritong isda. Yan po ang aming menu today. So guys, samahan niyo po kami mamaya pagla-lunch. Ginataang langka at pritong isda dito sa Belgium. Yung biglang may sumigaw, Daddy daw, Daddy, Daddy! Sabi niya, Daddy, I'm done. Wala yun naman. Eh, nandiyan naman ang mami mo ah. What are you doing? <laughs> Andito ang mami niya. Oh, andito. Ayun ang toilet kalapit lang. Daddy pa talaga tinawag para hugasan siya ng puwet. Oh, eh sinusumbong pa ako. Eh sinusumbong pa ako.
Daddy didn't close the toilet when flashing.
Ay, ay, ay.
Ay, sus, I did.
You did not close the lid when splashing the toilet.
A- ako na pin ako na tinawag para hugasan siya. Sinumbong pa ako sa nanay niya. Ay, sus, Ginoo naman talaga. Kulit mo! When you did kaka, you need to call mommy, not daddy.
I, I tell that one a secret.
It's a secret. Hoy, who is that? Who is that? Who's that carrying you?
Philippines.
Yes.
Uh. Hey, Ayla, who's that? Is that your kuya?
Yes, all of the family.
Oh. Yeah. Nilabas pa ang daing. Oh. Hindi pa happy sa pritong isda lang. Nilabas pa yung pri daing. <laughs> Mm, gapas oh, gapas oh. Mm. Kain lang.
Kain na.
Ah, mm, isang burritos yung inubos ko eh.
Kain po tayo. Kain po.
Oo. Oo.
Para kaming gumagapas.
Um, daing na ano ba yan?
Iba-iba.
Sapsap?
Sapsap.
Mm, pritong isda, ginataang ta, ginataang gata.
O, diba? Gapas.
Hmm. Ang benta ng joke ko, oh. <laughs>
Joke pala yun.
Ma,
More?
Mo? Hindi more. Mo? Mukha mo!
Walang more.
Maka-action ka, lutong-lutong.
no,
What mo?
more.
We watch too much Peppa Pig.
No, this is
So, yan nga, hindi nga ako nakasabay ng kain ng tanghalian sa kanila kasi ang heavy ng inagahan ko after sa misa. So, ang ating ulam. So, ito po ang ating...
Tapon ko na rin yung cheese na kasama dito sa ano.
Ah. So, meron po ako ditong ginataang langka. Yan po. Opo, nakakapaggata din kami ng langka dito sa Belgium. Nakakabili po tayo ng hilaw na langka. Nakalata po yan. At yun po ang ginagamit namin ng panggat na panggulay, panggata. Tapos, may naka-imbak din akong
Daddy, I didn't finish my video.
daing, dried fish at isda. So, yan po ang ating tanghalian today.
I finished my video.
Okay, let me just check. So, ito nga po ang ating ginataang langka. Subukan natin. Ginataang langka sa Europa. Mmm, legit na legit. <laughs>
I said don't
Sarap. <laughs> Ah, hapunan pala.
Tanghalian mo lang yan, hapunan mo. Alas singko na.
Hapunan na daw pala to. Nagreklamo si Missus Hindi na ako papakainin mamaya.
Mm.
<laughs>
I, I saw on the video that
Hmm. Tapos yung ating daing na sapsap.
cookies and butter will make it delicious. You know, I saw on video that cookies and butter looks delicious.
Suka. Sausaw sa suka. Siyempre. Mmm.
Mm.
Crunchy pa din kahit malamig na.
<gasps> It's more crunchier for me.
Mmm. Ano bang tawag natin sa mackerel sa Tagalog? Kanduli? Hindi. Ah, mackerel. Okay. Sausaw natin lang yung susuka na may sili. Mmm.
Mm.
Mm. Sarap. Talagang nakikita nyo dito sa Belgium, kahit ang layo namin sa Pilipinas, may ganyan kami. May dilis kami. <laughs> May langka kami. Last video ko, adobong pusit, kaldereta, talagang halos everyday Filipino food pa din kami kahit nasa Europa kami. Hmm, kaya hindi talaga tayo makukulangan.
Ito na yan eh.
Relax time na, tapos na mga gawaing bahay.
That's not.
Hmm. Busog na din si Daddy.
Come here.
Hmm. Halipoy-poy na. Siyempre, si Ate Macy, dalaga na. <laughs> She don't want huggy time.
Oh, see?
Ano ba yan? May sumisingit.
<laughs> Ano? Ay, minsan lang maghagi. Minsan lang makayakap kay mami. May sumiksik-sik pa.
Hmm?
Ay, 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 ay. <laughs> Alright guys, so kami ay magpapahinga.
Squishy.
This is CirDiz Family. Hope you like this video. Please hit that like button and subscribe. Aray ko, huwag mo kagatin. So again guys, salamat po sa pagpanood.
Wala, may sumasali, Daddy.
Oh.
May sumasali. <laughs>
Ay, naku, may sumasali din. Bawal ka dito. Ay, aba, pumepwesto na, pumepwesto na, oh.
Hala, naupo pa talaga. <laughs>
Kala mo naman tong aso na to.
May sumali bigla.
Uh, alright, so guys, please, salamat ulit.
Eh, kala niya talaga. Kala niya kasali siya.
<laughs> Aray ko! So, kung nagustuhan yung video namin, please hit that like button and subscribe to support our family.
Pumunta pa talaga dito sa dulo.
See you guys next time. Bye-bye.